Matatag Filipino 7, Sipi mula sa Ang Mahal na Pasyon ni Jesu Kristong Panginoon Natin. Isinulat ni Padre Gaspar Aquino de Belen. Panitikan, pinanatili ang orihinal na baybay sa Abecedario. Dito kita minamahal ng sariling palalayaw. Ikaw ang ibig kong tunay, di ko pinagsasawaan ng sinta kong walang tahan. Dito kita pinipita ng buong palalasinta. Yaring munti kong anyaya, tanggap din magdalita ka't pakundanganan ang ina. Dito kita kinukosa ng anyaya kong dakila. Tapat na pagkakalinga, kung ikaw, bunso, ay mawala, sa aba ko ayang aba. Di na ako magbalata at ikaw na ang bahala, ay inang kaawa-away sa lalaot manding gitna, binabagyong walang tila. Dito kita nililiyag ng sinta kong walang likat. Ako man di nababagabag, dilan kasamaan ng palad, lungmagmak sa aking lahat. Dito kita kinakasi ng budhing di masasabi. Di ko maubos sa handili, niring lumbay kong malaki, pagsira ng iyong puri. Dito kita binabati ng yokot malaking bunyi, yaring hapis ko'y maiuli. Ang anak kita man ngani, Diyos karit poong hari. Dito kita iniibig ng sinta kong walang patid. Yaring aking pananangis, ikaw ang linaw ng langit baguin, ngayo'y pawang dungis. Dito kita ginigiliw ng di daya kundi galing, na ako'y tiyong alipin kung tawagin mong inahin, kamatayan ko mang dinggin. Dito ako napaaako, napatatawag ina mo. Bungso ako ay paaano, saan ako magtototo yung maulila sa iyo? Dito kita sinusuyo, pinakaaamo-amo, ikaw may di nalililo, tunghi ang luha kong lalo, dugong nagmula sa puso. Dito kita intirog ng panininta't pagsusnod, magpasubali kang loob, mabalino ka't pasahot, sa sosong iyong inot-ot.
O lagda ng mga santos, anak ko't anak ng Diyos, ikaw bagay aling buktot, aling salaring puyapos, ipapako ka sa krus. Dito kita iginagalang ang malaking pagdarangal. Di ko na bungso dagdagan, sukat na ang iyong ngalan, turan ko't ipanambitan. Yaring aking munting habag sa bolinya na nararapat, ay di nga bungso salamat kung tinanggap mong lahat na loob mo'y sinusukat. Kasaysayan ng akda. Ang Pasyon ay isang akdang patula na nagsasalaysay ng buhay, pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Hesukristo. Isa ito sa mga pinakatanyag na anyo ng panitikang umusbong noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol, na ginamit upang ipalaganap ang Kristyanismo sa mga Pilipino. Ang unang bersyon ng Pasyon sa wikang Tagalog ay isinulat ni Gaspar Aquino de Belen noong 1704 sa ilalim ng pamagat na Ang Mahal na Pasyon ni Jesu-Kristong Panginoon Natin na Tula. Ginamit ito sa mga pabasa tuwing mahal na araw, kung saan sabay-sabay na inaawit ng mga deboto ang mga saknong bilang tanda ng pananampalataya. Narito naman ang paliwanag at nilalaman. Ang siping ito ay nagpapakita ng malalim na damdamin ng pag-ibig at debosyon kay Hesukristo at sa mahal na Birheng Maria. Inilalarawan ng bawat saknong ang paghihirap, sakripisyo at kabanalan ni Kristo bilang halimbawa ng wagas na pagmamahal sa Diyos at kapwa. Sa mga unang saknong, binibigyang diin ang kababaang loob ni Maria at ang pagpapakasakit ni Jesus. Sa huling bahagi naman, ipinakikita ang pagtubos ng sangkatauhan at ang pag-asa ng kaligtasan. Ang tono ng akda ay mapanalangin, marubdob at nakaaantig ng damdamin. Narito naman ang pagpapakahulugan at aral. Una, pagmamahal at sakripisyo. Ipinapaalala na ang tunay na pag-ibig ay handang magtiis para sa kabutihan ng iba. Sumunod, pananampalataya at pag-asa. Sa kabila ng hirap at kasalanan, laging may pag-asa sa awa ng Diyos. At ang panghuli ay ang pagpapakumbaba. Tulad ni Kristo at ni Maria, ang kababaang loob ay daan tungo sa kabanalan.